Nahanap na nga ni Kano ang pinagtataguan nila Amy at Osang. Gusto na ni Kano na patayin si Amy dahil sa ginawa nitong pagtraidor sa kanya at isasama pa niya si Jonaf. Sobrang nagalit si Badong nung na-raid ng mga kapulisan ang kanilang illegal na negosyo. Ang sabi ni Hillary na iisa lamang ang may kakayahan na gumawa nito ay walang iba kundi si Baby. Kaya inip na inip na si Badong na mahanap si Baby para iligpit ulit niya ito. Gayon pa man, nagtanong si Beth kay Jonaf kung alam ba niya kung nasaan si Amy. Ang sagot ni Jonaf na hindi niya alam. Nagalit si Beth sa pagsisinungaling ni Jonaf kaya sinabihan niya ito na pwede niya itong kasuhan sa pagtago niya kay Amy. Ang sabi ni Jonaf na hindi naman niya itatago si Amy kung labag sa loob. Habang si Beth naniniwala siya na hindi sila matitiis ni Amy unless mayroon talagang pumipigil sa kanya para hindi sila kitain. Kaya huwag natin palalapasin ang kapanapanabik ng mga tagpo sa Pira-Pirasong Paraiso. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone!